Yan, good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Samahan niyo po ako. Bago po ang lahat, kung kayo po ay bago pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe at paki-pindot na rin yung notification bell para updated tayo sa ating video. Guys, pupuntahan natin yung may tumawag kasi sa akin na ano, pupuntahan daw natin yung bata doon na di ko alam kung anong ano. Mamaya, kakausapin na lang. Kakausapin natin yung nanay. Ayan, mga kaistambay, samahan niyo po ako at abang-abang na lang po sa mga susunod na mga video. Ayan guys, good morning. Nakakarating na tayo dito sa ano? Dito sa pinupuntahan ko dito sa may Bacoor, Cavite. Sa may Sita. Ayan guys, papakita ko sa iyo kaawa-awa ng yung bata naman talaga. Ayan. Abang-abang. Tingnan niyo dito sa may ano, sa loob. Kasi nandito siya nakahiga lang eh. Ayan ah. Hello, baby. Hello. Ayan siya guys, mga kaistambay ano. Nakahiga lang po siya. Mainit pa naman din dito sa loob. Mainit ang singaw. Ayan. Ayan mga kaistambay, ayan ah. Medyo ano siya. Nakahiga lang siya guys. Talagang nakakaawa talaga siya. Dahil nasa ano lang siya sa foam. Sa foam lang siya. Liit yung mga kanyang mga ano, mga paa. Hindi ko alam kung anong dahilan. Mamaya at kausapin natin yung nanay niya. Siya nagalagat. Ano. Abang-abang na lang mga guys, kay mga kaistambay. Thank you, thank you, thank you. Mamaya, mamaya. Ayan. Ayan po mga kaistambay. Oh, ano, yung ano, pag kumakain talaga pinagtsatsagaan ng mama niya, subuan. Kasi hindi siya maka ano. Ayan. Hello. Pangalan? Joshua. Hello. Marami makapanood sa iyo nito oh, sa buong mundo. Ayan. Hello.
Opo. Buong mundo makapanood nito. Upload natin mamaya, ano? Or bukas. Mamaya i-edit to mamaya. Hello. Ayan po mga kaistambay, yung mga kamay niya at saka yung paa niya. Pero ito po. Sobrang, oh, talagang hindi na ano po. Hindi na ano talaga ito. Yung kamay niya.
Umano. Habang nagtagal.
Oo. So hindi talaga siya makaka ano no, diretso.
Nakahiga lang, nakahiga.
Oo, talaga na ganun lang. Oh, ayan. Ayan po mga kaistambay, pinakain po siya ng mama niya. So ngayon, ayan, kaawa naman po ano. Ito yung paa niya na ano, medyo na ano, sobrang liit. Lumiit na po. Ito po. Ayan po mga kaistambay, oh. Ayan. Yes. Ayan, napag anuhan siya ng kanyang mama. Ano, Yakult, pinapainom siya ng Yakult, ana mga kaistambay, ano. So, sa mga nakapanood nito po, paki na lang po. Sana may mga nakaluwag-luwag dyan, mga kagaya ko. Sana po, siya po si Joshua, apelyido ko ba?
Andot.
Ha?
Andot.
Andot. Siya po si Joshua Andot po. Yung ba? Ha?
Andot.
Ha?
Handok.
Handok. Handok pala. Handok, sorry, handok. <laughs> Ayan po. Ilang taon na to?
15.
15 years old na po siya. Tingnan niyo po, mga kaistambay, oh. So, sana po, atin po. Kasi nagkaganito siya nung inano nila doon sa PGH daw po. Mali yung gamot na naiturok sa kanya. So, sana ito, hirap din po yung mama niya sa karga sa pagsubo pa lang. Ayan.
Yung towel ni Papa mo, ilabas mo Bigyan mo sa
Kasi tuwing pakain, kailangan kakargahin. Ayan po. Hello. Okay. Ayan, ayan, ayan. Hindi maka ano yung mga kamay niya mga kastambay, ano. Ma'am Princess, sana mapanood mo ito. <laughs> Ito, at saka Bisdak TV Official dyan sa Hawaii. Shout out sa inyo. Ayan. Sa mga, ay, ito, ayan po. Kahit sa pag-inom ng tubig, ganyan na lang po. Ganun na. Ito pinainom ng tubig? Tsara?
Hindi siya pwede sa baso.
Oo. Hindi, yung ano, yung pinipindot. Yung tawag, no?
Baka maano, baka masubok.
Ah.
Delikado din.
Hello. Talagang titiis siya sa pag-iinom. Ayan. Ayaw niya i-ano yung ano, no? Talagang na ano siya sa ano.
Oh, na ano na siguro sa tagal na.
Oo, sa tagal na.
Pati nga yung dito niya dun eh, oh.
Hindi na
Yung likod niya. Parang umano na.
Ay.
Wala na sa ano, hindi na, ano pa.
Oo.
Hindi na diretso.
Ha?
Hindi na diretso.
Ning bawog na ba?
Hindi, oh, bumaluktot na.
Sa
Yung buto, spinal cord.
Ah, sa kakahiga, ano? Oo. Oo, hindi na ano, hindi na sentro na.
Oo, wala. Ninglihis na siya.
Oo. Hello.
Diba?
So, ayan. Ayan mga kaistambay, ano, maraming salamat sa inyo at hindi ko na po habain itong video. Sana bago pong lahat, kung kayo po bago pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe.